Ayan, gagawa na po tayo ng stirrup, ano. Naputol na natin yung mga bakal na mga, ano, ng seventy-five sentimetro. Bali forty nagawa natin sa limang, limang buong bakal, ano. Una po, five sentimetro binaluktot. Sunod po ito ay twenty-five. Sunod po ay ten centimeters, ano. Sunod po ay twenty-five ulit. Ang kasunod po, ten centimeters ulit, ano. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, oh. Sakto-sakto lang po siya, no. Ayan po yung paggawa natin ng ating stirrup. Intro muna po tayo, Boss Amo. Ayan, isang magandang magandang araw po. Ah, tayo po ay magsisimula ng trabaho, no.
May kamukha ka talagang artista. Kamukha mo talaga si Chita eh.
Pakita ko lang po sa inyo yung ano, yung naging effective po ang pagkabit natin ng C-purlins, ano. Dahil kung ito po ay nakatagilid, makikita nyo po yung magiging resulta. Tara po, ipakita ko po sa inyo. Bali po, ayan, oh. Sa lakas po ng ulan kagabi na magdamag, ayan, basa pa yung flooring namin, oh.
Hindi totoo yan.
Makikita nyo lahat yan, basa pa doon.
Bola lang yan.
Tignan nyo itong ating C-purlins, ano. Wala man lang na-stock na tubig yan. Pero kung iyan po oras na nakatagilid, katagilid po siya, ha. Sigurado ko po, yung mga labi niyan, puno ng tubig yan. May mga tubig yan. May stockan po yan ng tubig. Pag na-stockan po ng tubig yan, doon na po magsisimula yung kalawang natin, ano, ng ating C-purlins. Hanggang sa sunod-sunod na po yun ma makalawangin ng todo hanggat hindi pa natin nakikita. Siyempre, halimbawa po ay katulad yan, umulan, lilinisin pa natin yon. Paano kung may maiwan, hindi natin mamalayan, malagyan na natin ng yero yan. Wala na po. Doon na po magsisimula yung pagkabulok ng ating C-purlins po, no. Ayan po, nakita nyo na po, ah.
Gunggong!
Pinakita ko po sa inyo.
Barilin kita sa mukha eh!
Salamat po hanggang sa inyong mga pagtitiwala sa akin. Wala naman pong problema sa akin. Ako po ay nag-sasuggest lang kung ganyan po gagawin nyo o hindi. Idea lang, idea ko lang po yan, ano. Maraming salamat po. Ay mag, ang gagawin natin susunod, ito na po yung mga poste na itinayo na natin, ano. Makikita nyo po yan. Lalagyan na po natin ng anilyo yan. Ito po yung aking pinuputol na bakal. Ang ating pong anilyo ay nine millimeter lang po ano. Bali, kumbaga sa ano eh, wala na tong nine millimeter eh. eight millimeter na lang po ito. three eight po ang sukat niyan. Hindi na po siya nine millimeter po talaga. Ang nine millimeter po talaga, mas malaki ng konti rito. Siyempre, sa standard. Tapos, ang kinuha ko palang sukat dito sa aking bakal ay seventy-five lang po ano, para na pagwawalo ko yung isang buong bakal, wala tayong scrap ano. Dahil kung may ma-scrap ako, sayang eh. Ayoko po kasi maraming scrap. Ayan, diyan ko po ilalagay yan. Doon, bali walo po yan lalagyan natin ano. Ay apat. Maiwan na tong mga dulo. Kung sakali second floor natin yan, masa second floor natin siya. Kahit na may yero dito, no. Dahil yan po magiging tuntungan natin, katulad ng ginawa ko dyan. Hinayaan ko siyang may yero dyan. Iyan po naging tuntungan natin ano, kaysa mag-scaffolding pa tayo na. Kanya-kanya lang pong pamamaraan. Tara, let's go. Trabaho na po tayo. Ito po, tandaan nyo, ha, seventy-five lang po ginawa ko rito sa bakal ha, para po sakto sa walo. Kung sa inyong plano naman po ay kung may papagawa kayo, may plano yung bahay, kung hiningi ay ninety, gawin nyo na po isang metro para walang butal. Ano ba, ninety-five lumabas, gawin nyo na isang metro para anim na piraso mabubuo. Ano. Ayan, gagawa na po tayo ng stirrup ano. Naputol na natin yung mga bakal na mga ano, ng seventy-five sentimetro. Bali forty nagawa natin sa limang, limang buong bakal ano. Una po five sentimetro binaluktot. Sunod po ito ay twenty-five. Sunod po ay ten centimeters ano. Sunod po ay twenty-five ulit. Ang kasunod po ten centimeters ulit ano. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan o. Sakto-sakto lang po siya, no. Ah, yan po yung paggawa natin ng ating stirrup. Hanggang dito lang muna po ang aking video, no. Hindi tayo makagawa. Umuulan na naman. Bumaba tayo. Nabutan po ang ating trabaho ng ulan. At nakakatakot na naman magtrabaho dyan umulan. Baka tayo madulas, ano. Di bali kung mahina lang ang ulan. Ah, maraming maraming salamat po sa walang pagsawa ninyong pagsuporta sa akin. Sana po huwag kayong magsawa. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!